Good morning, mga Lods. Welcome back sa ating YouTube channel or Facebook page, mga Lods. Uh, at tara, mga Lods, samahan niyo po. Kasi bagong gising tayo, mga Lods. Yan, mag-exercise muna tayo, mga Lods.
Oh, no, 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 no.
Mag-exercise muna tayo tuwing umaga. O, kape-kape muna tayo, mga Lods.
<laughs>
Kasi masarap po ang kape sa umaga. At tara, mga Lods, samahan niyo, mga Lods. Uh, tingin-tingin muna tayo sa ating orasan baka naman. Kung anong oras na, mga Lods, titignan muna natin ang ating orasan. Kung anong oras na ba ngayon, baka naman. Tara, samahan niyo ko, Lods. Yan po ang ating tour, mga Lods. Tignan niyo. Yan. Time check, five thirty in the morning. Uh, tingin muna natin sa labas kung ano na nangyari sa labas ng ating bahay. Baka naman kasi umulan po siya. Ngayon, uh, madilim pa, wala pa. Wala pa tayong makita. Isasarado muna na yung pultahan kasi napakalamig, napakalamig na umaga baka naman. At puntahan muna natin ang sa kabilang portahan, mga Lods. Kung ano na nangyari sa labas. Kung andito na ba ang ating mga nativechiken, o nakantay na ba? Tignan natin. Ah, wala pa, napakadilim pa. Ah, mamaya pa yan, mamaya pa yan. Kasi madilim pa naman, ha? Ah, mamaya pa yan, six thirty. Kapag bumusilak na si Haring Araw. Ah, dito muna tayo sa loob ng bahay, may kape muna tayo. Kape, kape dyan. Kape, kape sa malamig na umaga. Masarap po ang kape sa umaga, mga Lods. Andito muna tayo sa bahay kasi bawal pa tayo lumabas, napakalamig. At umulan sa labas, mga Lods. Andito muna sa labas, makakape muna tayo. Ah, napakalamig talaga ng umaga. Mabuti na lang may kape akong kayakap. Baka naman. Tignan natin, Lods. Ah, wala pa. Wala pa nangyayari sa labas, napakadilim pa, Lods. Hindi pa natin makita si Haring Araw dyan. Kasi maaga pa naman, five thirty, mga Lods. Baka naman magkakape na tayo. Ito lang po ang ating kasama sa umaga. Ito lang po ang ating kayakap sa umaga. Magkayakap sa umaga. Baka naman, shout out, shout out. And please subscribe and follow. Maraming salamat.